Ba? Ba? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At ito, mag-try tayo mag casting. Casting tayo baka sakaling may kumagat. Parang linggo active naman yung mga ano. Pero check natin yung ano ngayon. Screen. Pag walang kumagat dito mga ilang hagis. Doon tayo sa screen. Oh, wala. Madami eh. Kaso puro mga tilapia ata. Oh, mga tilapia ata. So wala. Doon tayo sa trap natin. Active dito yung mga tilapia. Dami. Pero mga native. Ito yung mga Gloria. Pero pag mga ganitong panahon, di natin pipiliin yan. Di tayo magiging maselan. Iwan muna natin to dito. Iwan muna natin dyan. Puntahan natin yung ano natin. Mababa na naman yung tubig ngayon. Mababa yung tubig. Pero sigurado to bukas. Ay, mamayang hapon pala. Mataas na naman. O kaya bumaba, low tide lang po. Mamayang tanghali, high tide na to. Mataas na ulit yung tubig. Sigurado basa na naman ako mamaya. Tapos ito dito, yun din to. So, madami ding huli ngayon pala. Meron din ako nakikita.
Sila namatay. May mga patay din. Gawa ng nakababad kasi ito kagabi. Mataas yung tubig. Wow. Magaganda yung size ngayon, no? Ayan sila. So, nice. Very, very good. Thank you, Lord. Ayusin lang natin. Natin ang ganito. So, yun o. Maganda yung size nila ngayon. Mga native. Native. Parang may halo ng glory. So, check natin. Meron din. Okay. Ay, meron din. Yan. Ay, thank you, Lord. Dati kasi pag mataas yung tubig, tas naglagay kami ng screen overnight, automatic yun. Patay ang mga ano. Patay ang mga huli. Eh ngayon, hindi siya mataas masyado yung tubig kasi low tide yung gabi. Kaya nangyari, buhay yung mga huli natin. May namatay, iilan lang. Mga nakababad kagabi. Natin yan. Ano huli pang ganito? Gurami. Nice. Ito mukhang wala.
Sa mga mababaw masyado. Ba, may naligaw pang ano, good size. So ayan po, yung almusal na huli natin ngayon. Ito. Hindi naman, okay lang. Okay lang yung mga sizes nila. May malaki, may maliit. So, good catch. Maraming maraming salamat po. Mamaya ulit. Huli ulit tayo.